Kaya ko.
Nasa Boracay ka din?
Alam mo yon, yung feeling na pagod ka. Alam nating lahat yun. Ikaw, ako, siya, yung ate mo, kuya mo, mama mo, lolo mo, ate mo, papa mo, lahat. Alam nating lahat yung salitang pagod. At yung pakiramdam nun. Di ba? Di man natin maiiwasan yun eh. Normal mapagod sa mga bagay-bagay. Kasi tao tayo eh. Kasama sa pagiging tao yun eh. Yung pag-burnout, yung kung ano mang klaseng pagod dyan. Normal yan, kapatid. Ha? Huwag ka malungkot kapag napapagod ka. Huwag ka sumuko kapag napapagod ka. Kasi normal yan. Pag hindi ka napagod, di ka na tao nun. Kaya kapatid, huwag kang magsawa. Tuloy lang. Kung may pangarap ka, tuloy mo lang. Kasi kung napagod ka, magpahinga ka lang. Pero huwag ka susuko. Ganun lang naman yan eh. Basic na basic. Ha? Kaya ayan, tara, samahan niyo ako sa Boracay. <laughs> Maglibot tayo kasi ayoko maging motivational speaker. Ha?
Woo, grabe. Sarap dito sa beach, gar. Sarap dito sa beach, oh. Puta. Woo! Ay! Sarap talaga sa beach, gar. Ah! Sarap. Sarap dito, boy. Oh. Lotion ka lang muna para di ka maano ng U V lights. Ay. Sarap mag-chill ka, ro. Chill-chill lang, oh. Ay. Sarap. Sarap, oh. Feelings lang. Dito sa beach. Ito yung kaya ko, gar. Ano? Ang payo ko lang dito, syempre, kailangan yung U V rays, yung sunlight, kailangan di direct sa balat mo yun. Nakakaano yun eh, mag-iitim ka lalo dun eh. Kailangan sakto lang, gar. Ayan o. Ayan. Minsan kasi kailangan mo rin mag-relax sa buhay, pag pagod ka. Ano yun? Ah, papahinga ka din. May escape ka din. Layo nga ni Sky yan dun eh. Nag-island hopping yata sila eh. Ewan ko, di ako sinama eh. Nag-island hopping sila dun. Ako dito lang ako sa seaside. Kikinig-kinig lang ako dito ng alon, guys. Okay lang ako dito. Ayos lang. Chilling lang ako rito eh.
Woo! Sarap. Alam mo yun? Makikinig ka lang ng alon, gaganon ka lang. Tapos, sarap, sarap. Sarap. Sarap mag-chill. Parang chill-chill lang. Ah. Woo! Sarap. Tagal nila eh. Umalis kanina eh. Nag-island hopping sila eh. Hindi ko alam kung nasa na. Baka nasa ano na yun. Baka nasa Ilocos na yun. Kasi doon sa Boracay, meron din mga electric pan, electric pan na malalaki doon eh. Baka nandun na sila. Grabe, ang sarap makinig ng dagat, gar. Ah! Init, init. Init. Uy. Kaya ko.
Nasa Boracay ka din?
Sa Boracay ako eh. Buti dumating kayo. Okay na. Na. Yung pa.